Ang bagyong Ofel ay namataan sa layong 100 kilometro sa hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay po ng bagyo ang pinakamalakas na hangin na 120 kilometro kada oras malapit sa gitna at may pagbugso ng hangin na 150 kilometro kada oras. Nakataas ang babala ng bagyo bilang 3 sa kanlurang bahagi ng Babuyan Islands, pinakahilagang kanlurang bahagi ng mainland Cagayan, pinakahilagang bahagi ng Ilocos Norte. Umiiral naman ang babala ng bagyo bilang 2 sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, hilagang kanlurang bahagi ng mainland Cagayan, hilagang bahagi ng Apayao, hilagang bahagi ng Ilocos Norte, habang umiiral ang babala ng bagyo bilang 1 sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, hilagang bahagi ng Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, Kalinga, hilaga at gitnang bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, hilagang bahagi ng Ilocos Sur. Samantala, ang bagyong Pepito ay huling namataan sa layong 795 km.